Ang contractor na si Pacifico Curlee Discaya II, na asawa ni Sarah Discaya, ay naglabas na ng listahan ng ilang kongresista at DPWH officials na umano'y humingi ng pera kapalit ng proyekto. Sinabi niyang walang choice ang kanilang kumpanya dahil kung hindi sila susunod, ay maaantala o mawawala ang kontrata. Ayon din kay Discaya, ang hinihingi raw ng mga opisyal ay mula 10% hanggang 25% ng halaga ng proyekto. Pinangalanan din niya ang ilang DPWH officials na umano'y sangkot sa anomalya sa flood control projects.